Guys! Kagigising lang namin ng anak ko, alas 6 na. Kasi magsuswimming kami. Kaya maaga mag-swimming. Ito ang aming room pag... Di ba, pinakita ko sa inyo paggabi. So, ayan, ito na siya. Tararan! Ang ganda ng ano, tingnan natin. Dito muna tayo sa taas mag-start. Ang ganda ng view. Ayan. Good morning, Cebu! Nandito kami sa third floor. Ayan, ang tataas kasi ng puno. Oh my God, kita nyo ba? Ganda ng sikat ng araw. Oh. Oh, ayan oh. Pinasyal ko kayo kagabi, di ba? Para gusto ko lang makita niyo yung ano paggabi. Ayun ang dagat po dun sa yun. Sa kabila ng puno, yan, dagat niya. Pero maraming pool. Parang ayoko sa dagat. So, ayan. Ayan. <laughs> So, 5 days tayo dito, guys. Tapos, siguro yung mga ibang araw, hindi ko na makukunan kasi nga busy na kami. So, may mga kamit na tao yung anak ko eh. Ayan. Ayan. Tapos mamaya, bababa tayo. Ito, pasok na tayo. Ay, sara natin. Baka malimutan natin isara ang door. Tara guys. Bababa na tayo para mag-almusal.
Nakita mo yung key, ma?
Buksan mo anak, bumabalik. Napaka sikip ng ano niya. Ito kami sa ano, ito yung room namin. <clears throat> Ayan. Let's go, let's go. Ang ganda dito. Wala talaga silang inaksayang ano eh. Lahat may ano eh. Oh. Guys. Let's go guys. <clears throat> Ayan. Ito tayo sa ano. Kain tayo ng buffet. Ang lamig mag-swimming, anak.
Dito ata yung isang, ano na?
Yeah. Ito naman yung view sa araw. Guys, kung napanood niyo yung mga dati-dati ko pang mga vlogs, yung mga travel vlog natin. So, ngayon na lang ulit tayo nakapag-travel vlog. Mamaya na pagsuswimming natin yung outdoor.
Dito yung sa breakfast?
Meron dito, ma'am. Meron din po sa side, ma'am. You can choose one type po.
Okay.
Yes, for the room number lang po.
A few minutes later.
Guys, andun pala yung anak ko. Hindi ko namalayan. Sabi niya, kumuha ako ng food. Sumilakad siya mamaya. So, yung ating, kasi nga naka-low carb tayo, guys. So, ito ang ating buffet ngayon. Fish and chicken lang. Dito muna daw kami and then the next day doon naman sa kabila. Dalawa yata yung ano rito. Start na tayo kumain. Mabagal tayo kumain, guys, eh. Mamaya, ganda ng view sa labas, oh. Yeah. Yung napiling food ng anak. Ay, napakaraming food. Siguro, nasa 50 yung different kind of dishes nila. Kaya lang, dahil tayo nga ay naka-low carb, puro meat lang ang kakainin. Gaya nito, chicken curry. Ayoko lang chicken. Yan. Tapos ito, fish fillet. Yeah. Ang tapang ng kape. Padagdag ako ng ano. Hindi kasi ako sanay sa sobrang tapang na kape. Brewed.
Konti pa lang nagbe-breakfast. Maaga kami nag-breakfast kasi. Himala nga eh, dati nung nasa saan ba kayo? Yung nasa Boracay kami. Palagi kaming late sa buffet. Alas 10 na kami nakakababa. May lakad kasi ngayon ng anak ko. Unlike dati, nakastay lang siya ron.
One humongous meal later.
Magsuswimming na tayo guys. Bababa na tayo. Tapos na tayo mag-buffet. So, ito ang ating reveal swimsuit. Oh. Pa. Diba? Nagdoble tayo. So, pumayat na tayo. So, maluwag yung ating swimsuit. Okay. Tara. Let's go. This is it, guys. Swimming time. Swimming time. Oh my God. Saan tayo? Look, guys. Oh, ang taas.
We could try to go to the beach, Mom. Sa beach area. Ay, meron silang towel dito eh. Kaya meron
Amo na, may dala na tayo, nak eh. Let's go na.
Yun ata ang ano, ang parang,
Baka para sa ano yung dagat.
yo.
Di ba tayo magdadagat eh?
May water sila dyan kanina.
Yeah.
Doon, gusto mo?
Ah. Lifeguard. Yung malilim na lugar, nak. Oh my God, ang init na. Ayun, ang ganda ng place nyo. Okay, we have to start. Puro view ang kinukunan mo. Nak, ano ba? Halika na. Diyan tayo nag-ano, buffet. Nag-breakfast. Ang init. Dito na lang tayo. Gusto mo dito? Ayaw niya.
Kainit, kainit, kainit.
Or there. Ay, meron siguro dito sa baba na, oh. Oh my God.
Dagat na yan, nak.
Doon tayo na.
Sa dagat?
Oh, wait lang, wait lang, mag-video ako, ah.
<clears throat>
Paano kaya tayo makakapunta doon sa beach area?
Bababa.
Doon, let's go. Tara. 6 a.m. to 6 p.m.
Ang daming tao. I'm so shy.
Ay, ang ganda, ma. Shucks.
Mas gusto ko sa pool.
It is so beautiful.
Linaw ng tubig, no?
Oo, tara. Yeah. Ang ganda, di ba?
Parang bora, no?
Tara.
White sand.
To the surface later.
Hi, guys! Kabalik na tayo sa room. Ayan. Tumawag ako sa room service para malinis yung ating room. Tapos yung anak ko lumabas, iniwan ako sa, you know, iniwan ako sa salon, dun sa baba. Ayan, nagpa-gel ako. Palinis ng kuko. Kasi may imimit siyang dating, parang may imimit siyang director sa company nila. So, ayan.
Iniwanan niya ako doon. Eh, tapos na. Umakyat na ako. Tapos, nag-buffet na kami kanina eh. So, ayan. Magpaparoom service muna tayo. Ito yung aming room. Ito yung view. Ang init na sa labas. Nag-swimming kami kanina. So, ano ba yan? Binilad ko yung <laughs> aming swimsuit. Kasi hindi tayo pwede magdala ng bagahe ng basa. Bibigat yan eh. 7 kilos lang ang hand carry namin sa eroplano eh. Kailangan nating tinutuyo. Magsuswimming pa kami mamaya. Kaya dyan ko muna siya nilagay. After niyan, papadry clean na lang natin siya para pag-uwi. So, ayan nga ang kaganapan. So, inaantay natin ang ating cleaners, mga cleaners. Itong aming room, may TV dyan. Tapos yan, di ba ni room tour ko na kayo? Ang lakas ng AC. So, ayan. Nagpa-gel ako. Ah, nakita ko yung... My God. Ito lang po yung ginawa sa paa ko. Ayan, 2,000 pesos. <laughs> Oh my God. Ayan. Gel. Pero ganda ng color, di ba guys? That's Mommy Dine-dine Pit. <laughs> Ayan ang paa ng 55 years old. <laughs> Ano kayang gagawin ko dito ngayon? Wala akong magawa dito sa kwarto guys kasi nga mamaya pabalik ng anak ko eh. 2 hours away daw dito. So ayan tayo ay magre-relax-relax muna. Dito na lang siguro kami magdi-dinner sa ano, sa taas. Order na lang daw siya ng food namin. Puro langis pa yung paa ko. Minasahe kasi. May konting foot massage. Ito yung room namin. Sobrang laki ng Shangri-La dito. Grabe. Yan. So, this is our day 3. So, bukas, iaano ko kayo. Baka last day ng ating pagbablog bukas. Hindi ko rin na ibablog lahat kasi minsan kasi may kausap yung anak ko, nakakahiya. Tapos pag may mga tao, syempre hindi mo naman sila basta-basta pwedeng videohan. Eh ngayon, wala tayong magawa ngayon. So, ayan. Papasilip ko ulit sa inyo ang ating makalat na bed.
Mamaya, pagdating ng anak ko, mag-aano tayo. Tatawagan ko nga siya mamaya. Nung nakarating na siya.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Magsi-6 na. So, bumaba tayo dito sa main lobby kasi from third floor kung saan kami naka-check-in. Kasi wala palang lechon dito. Umalis kasi yung anak ko ng 12 p.m. Ay, 12 noon kanina. PM. 12 noon. Yes. That's right. Eh, hindi pa ako nakain. Kasi nabusog ako kanina sa buffet. So sabi niya, magpa-deliver siya. Eh, wala palang lechon dito. Kaya magpapadeliver na lang siya. So dito ko daw pipick upin. Pupunta dito yung Grab driver ng 6:10. So bumaba na tayo kasi napakalaki nito eh. Tayo maligaw-ligaw. Tapos makaalis yung food ko. Galing dito, oh, parang airport oh. Ini-x-ray pa nila yung gamit. May mga pa-x-ray pa sila. Syempre kasi mga ano, napunta dito, mga celebrities tsaka mga foreigner. Oh my God. Kaya nagpe-pretend ako na Chinese. Pero ang gamit ko ay Bongkoyla. Shikuro Bongkoyla. So dito tayo mag-iintay. Nag-aantay tayo dito. Hanap muna tayo ng mauupuan. Okay? Hanap tayo ng mauupuan. Dadadan, dadadan! Ako. Dito na lang tayo sa set. Dito tayo umupo. Para kitang-kita natin. Kagabi nandito kami, may ano dyan, no? May nagpe-perform. Parang gusto ko nga kumanta dyan. Ano sa tingin nyo guys? Kumanta kaya ako dyan? Kaya lang baka pag kumanta ako dyan eh, ako pa magbayad eh. So, dito tayo pupwesto ha. Tingnan natin kung lock kasi nito. Tayo mag-aantay ng tamang oras. Tapos pagdating ng, ano, dito tayo sa main lobby. 6:10 ang dating niya.
Afternoon. You want some drinks, ma'am?
Thank you. Pag natagalan to, inom na nga ako dito. Inaalok na ako ng drinks. Painom kaya ng vodka. Vodka. Kaso may allergy tayo sa alcohol, guys eh.
Ayan. So, anong oras na? Maaga pa. Sana hindi advance tong relo ko. According doon sa order niya ay 6:10. Darating. Ayan. Kala kasi nung anak ko kanina eh, kaka-order ako dito ng food. Kasi kanina, so nag-buffet kami. After buffet, nag-shower lang kami eh. Umalis na siya kasi 2 hours away from here yung kanilang meeting place. And then, actually dapat sila ang pupunta dito. Kaso, may event pala dito, parang international cuisine, ganun. Ang daming isinarang kalye. So, at saka, hindi pala pwede dito yung walk-in lang nakakain ka. Hindi daw nila ma-accommodate. Siguro sa dami rin ng, ewan ko ba't ganun. So, dapat sabi ng anak ko, dito na lang sila mag-lunch. Hindi pala pwede kaya yung anak ko napilitang pumunta doon. Ngayon, umalis siya kanina siguro mag 12 or 12 noon yata yun. Sabi niya sa akin, "Mami, order ka na lang ng food mo ha." Sabi ko, hindi na, hindi na ako kakain, busog na ako. Sabi niya, basta umorder ka ma. Eh, nagtanong ako ng lechon. Wala silang lechon, meron sila lechong kawali. Eh, gusto ko talaga is yung tunay na lechon.
Ang ganda talaga dito guys, oh. Favorite ko talaga tong area na to.
Ito guys, dumating na yung lechon natin. <laughs> Halika na, punta na tayo sa room. At ating babanatan to. Ay, nako. Ayan, ayan, ayan. Ito mga souvenir shop. Oh. Ang kanina guys, nagpaano ko. Nagpa-gel tayo ng paa. Doon ako iniwanan ng anak ko kanina eh. Wow, may mga ano pa rito oh. Pilates. Ano ba yan? Wow, mga pag gusto mo mag-yoga, pa-exercise yun. May gym dito eh. Another souvenir shop.
Ang layo. <laughs> Layo nang iikutin mo. Pare-pares talaga to, guys. You know. Kasi nga nandun ako sa second lobby eh, dun sa may wings. Kaso, nandun pala yung food grab sa ano, sa main lobby. Tapos, ang aga pa dumating. Buti maaga akong bumaba. Sabi nga ako 6:10, quarter to 6 dumating na. Ano ba yan? O, tignan nyo. Ito yung ating ano, yung sensor na pinto. Dadaan ng Reyna, pakibukas. O, di ba? Tignan nyo. <laughs> Ang kulit ng mami nyo, no? Wala kasi tayong magawa eh. Ay. Sakay ulit tayo sa elevator. Elevator, elevator, elevator. Diretso natin, no? Ito yung mami nyo. Ah! Si mami. <laughs> Magbukas ka na mahiwagang pinto. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Up. Ito magbubukas. Inside. Come inside. Second floor. Oh my God. Ano ba? Puro foreigner, di ba? Diyos ko, iniwanan lang ako na iniwanan ng anak ko dito. Ang laki-laki ng gastos. Iniwanan lang ako na iniwanan. Talaga tong batang to. Ito loob natin. Yan! Tapos iba yung nabuksan nating room. Oh. Ito nga. Oh my God. Hello, ate. <laughs>
Soon after.
Ay na, guys. Tama kung gaano ka sarap ang lechon. Halos maubos na ni Mami. Tapos nagbarako coffee tayo. Arabic coffee pala. TV o walang signal. Ano ba yan? Shangri-La, Shangri-La, what happened? Ba't kaya ganun? Sabi ng anak ko, bakit hindi daw ako nasagot pag natawag siya? Hindi ko naman naririnig. Siya rin naman, hindi rin siya nasagot. Natawag ako. May problema ata ngayon ng signal dito sa ano, Shangri-La.
Kundi lang masarap ang kinakain ko, ang lungkot kumain mag-isa. Kaya pala yung iba, hindi makakain pag walang kasabay. Hindi makatulog pag walang katabi. Charot! Ang tagal naman ng anak ko. Ang sarap ng lechon dito sa Cebu. Promise. Parang ang dilim. Ganun. Ganito lang pa talaga yung ilaw. Gusto ko pa, gusto ko pa. Sarap oh. Guys, para sa inyo. Subo. Ang sarap. Hindi pa nagre-reply ang anak ko kung ano oras siya babalik ah. Sa bahay, nakagram naman siya. Ang layo kasi, 2 hours ata yun. Kain muna ako guys ha.